So guys, kasama natin ngayon yung mga two thousand twenty-four dash zero one. So sila yung mga nakaraang uh, police applicants na ngayon ay police na. So anong mga anong mga payo mo ngayon sa two thousand twenty-five police applicants naman? Yan.
Ah, ano sir, ah, tatagan lang yung loob tapos yung effort na kailangan igugol sa buong process, dapat hindi sila hindi sila sumuko agad, mawalan ng lakas ng loob hanggang matapos yung buong process ng ano sir, ng phase ng recruit sir.
Mm. Yung, yan. O ikaw naman, ano naman mapapayo mo sa ating mga police applicants?
Ah,
Sir, always think positive lang, sir, kasi sa pag-a-apply, sir, kailangan mo lang ng sipag tsaka, tsaka pananalig sa Diyos na kaya mo.
Yun.
Tsaka sa pag-a-apply, hindi, wag mo ituring na kalaban yung mga kasama mo sa pag-a-apply.
Yun. Huwag na siraan, no?
Dahil sarili, yes sir, sarili mo lang, sir, yung kakompetensya mo doon.
Yun. Okay, next.
Yun na, sir.
Ikaw naman, anong mapapayo mo sa mga gusto magpulis?
Ah, yun sir, ah, bigay lang nila yung buong best nila sir, galingan lang nila sir.
Anong klaseng best yan? Anong klaseng best?
Ah, one hundred percent best sir.
Yun.
Yes, the best.
Basta, ah, dapat pag sinimulan na nila, kailangan nilang tapusin sir. At tiwala lang sa sarili sir.
Yun. So, ikaw naman, ano naman yung inspirasyon na mensahe mo sa mga gusto magpulis, lalo pag nasa training center, nawawala ng pag-asa kasi naalay mga mahal sa buhay?
Ah, isipin nyo lang palagi kung bakit kayo nag-apply, kung ba't gusto nyo magpulis, tsaka ah, isipin nyo lang lagi pamilya nyo.
Yun. Yun. Yan. O, shoutout mo yung class mo.
Shoutout sa ano, Klase kay Talas.
Sa?
Six twenty
Ay, si
Saan?
twenty-four to zero.
ah, da- ah, twenty twenty-four dash zero one, sir.
Saan kayo nag- nag-training?
N C R T C, sir.
O, kaway, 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 kaway. Ayan.